Nandito kami ngayon sa Madrigal Park, malapit sa Molito. Ito to sa Alabang guys. Ayan, ang ganda ng pailaw dito oh. Nasa mga puno yung ilaw. Ayun, makita ninyo, ang ganda. Ayan. Ayan, inaantay ko kasi si boss na lalabas dyan. Pumunta lang din sa bangko sa HSBC. So dumaan muna siya dito sa bangko dahil mag-withdraw siya. Tapos bibili kami ng cake dahil birthday bukas ng kasama namin yung coke niya. Ayun na yun. Ayan na si boss, palabas na. Ayan guys, may nadaanan kami dito ang Red Ribbon. Ayan to, malapit na to sa amin. Ay, dyan lang banda sa amin, oh. Yan, sa likod niyan. Sa likod ng Novo. Hindi lang makita yung building. Ayan. Andun na siya sa loob, oh. Makita niya yan. Ayan, siya yan, oh. <laughs> Ayan, oh, Red Ribbon. Alabang. So ayan guys, pagkatapos ko mai-drop si boss sa bahay mamaya, so pupunta ako ng Southwoods dahil nandun yung sasakyan na gagamitin namin bukas. Coding kasi ito bukas tong highest na dala ko ngayon. So yung Fortuner, ginamit ng anak ni boss, nandun kasi nakatira sa Southwoods. Kaya pupunta ako mamaya magpalit akong sasakyan para bukas ready na. Dahil maaga yung alis namin palagi papuntang opisina. So kung bukas pa ako magpapalit niya, hindi nakakayanin sa oras. Ayan mga kamaster, papunta na tayo ng Southwoods. Magpapalit na tayo ng sasakyan. So nandito na ako sa highway, papunta ng Susana Heights. Ayan, so naka-exit na tayo ng Southwood guys. Diyan sa unahan, makita niyo yung Southwoods City. Ayan naman, sa unahan naman yung Southwood Mall. Ayan oh. Ang ganda tingnan. Ayan, ang laki ng mall din oh, Southwoods Mall. Alright.
A few minutes later.
So yan guys, Fortuner na yung dala ko. Ayan, babalik na tayo sa Alabang. Ayan, palabas na tayo ng village.
So ayan na guys, nandito na ako sa aking kwarto. Ayan. So ano oras ngayon? Anong oras ngayon? So ayan, alas 9 na. So di pa tayo makakatulog agad dahil magbibihis pa tayo, maglilinis pa. So ayan.